Yun, mga kabraso, wala na naman tayong upload-upload ngayon sa paghahunting. Ayan, kasama ko yung bayaw ko. Bali, yung team pa rin natin. Bumalik tayo dito sa pinagtrabahuan natin ng nakaraan, yung pagpla-plastering. Ngayon, bali panglimang araw na namin dito. Ano namin yung flooring, buhos. Tapos magta-tiles siya ngayon. Tapos na namin yung flooring. Bali, limang araw, panlima, no? Natapos na rin yung flooring, yan lang yung pinaka, ano dun. Medyo <laughs> nakakapagod. Ngayon ay magta-tiles siya sa lababo. Tapos CR. Ayun. Tignan natin. Ito yung pinakamabagsik, magaling, at pinakagwapo, pinakabatang panday. <laughs> Hindi ito nawawalan ng kontrata. Para sa mga malalapit lang, lahat ng transaksyon ay pag nabababa, <laughs> hindi matatanggap. Ay, pareng Junior. <laughs> Ngayon, Ton. Maganda yung lugar dito, tahimik. Farmland. Pero andito rin yung senior high. Dito nakatayo yung eskwelahan. Yan. Probinsyang probinsya yung datingan. Tahimik. Oh, konti pa lang yung mga bahay dito. Ito't puro bakanteng lote pa 'to yung binibenta rin. Malalim lang. Tinatambakan. Ay, itong nabili ng pamangkin ko ay silang mag-asawa. Dito malapit sa kalsada. Ito lang, katabi lang din nito. Itong bahay na 'to. Nauna na dito si Kuya. Hey. Ano siguro? Yan siya.
Ito yung balon natin. Walang problema sa tubig. Oops! Enter the dragon. Ito yung huli nating binuhusan kahapon. Yan o. Buhos na hanggang dito. Yung dito, yung unang araw. Tapos dito naman, dalawang kwarto. Tapos yung dito, isang araw din. Bali, tatlong araw din binuhos. Hindi naman tatlo kaya sa dalawang araw na bakbak namin talaga. Wala lang paglalagyan ng material kaya nagtira kami ng space doon. Ito mga kabraso yung kinabit niya kahapon. Mga alas 4:30 na ata. Ito, CR, yung pinto. Bali, ipipinis pa lang ngayon. Pero yung magtutuloy nito ay si kuya na. Tapos siya ay lilipat dun sa lababo. Magta-tiles. Ito. Ito ng 60 by 60 na ano tiles. So, ayan po yung dahilan mga kabraso kung bakit wala na naman tayong hunting. Kasi 5 araw na tayo dito. Ayun. Simula ng yung huli nating episode, yung upload doon. Diretso tayo dito nun. Ay kailangan dahil wala silang tulong silang dalawa lang, parehas skilled. Dito kasi sa pagbubuhos, kailangan talaga may isa. Hindi nakasama yung pick up. Laging kasama ni Bayaw.
Yan, ah. Kahit magpagulong tayo ng piso, hindi sasabi.
Magpagulong tayo ng lasing dyan.
<laughs>